Morning, good morning guys. Ito ang ating menu sa umagang ito. Nilagyan po natin siya ng harina, cornstarch, itlog guys. Itong talong guys. Ito ang sekreto panibagong lut-, pagluluto guys. Nilagyan po natin siya ng itlog. Yan guys. Ito guys, itlog, tsaka guys, harina, cornstarch, vetsin. Yan guys. Good morning, good morning. Sana maibigan ninyo ay itong YouTube ko ito sa umagang ito. Talong na tinorta. Yan guys, ang sekreto ng tortang talong. Nilagyan ng harina, cornstarch, vetsin, paminta guys. Yan ang kinalabasan guys. Yan ang ating natapos ng unang batch guys. Ito ang ating pangalawa. Yan guys, sekreto na panibagong pagtotorta ng talong guys. Subukan nyo to guys at ito'y madali lang. Tortang talong. Yan guys, ang kinalabasan ng ating tortang talong. Nagmix tayo ng harina, cornstarch, itlog, paminta, vetsin guys. Hinalo natin yan guys. Ito ang sekreto guys. Yan guys. Para madaling magprito guys. Yan ang sekreto pang torta. Yan guys, pangalawang luto natin guys.
Nilagay natin ang ating bawang guys. At meron tayong iluluto guys. Ito guys. Ito ang ating ilalagay guys. Yan guys, ilagay na natin ang piniritong baboy guys. Haluin natin guys. Toyo, Datu Puti. Suka, nilagyan natin siya guys. Haluin natin guys. Lagyan natin siya guys ng paminta. Lagyan natin siya ng bitchin guys.
Yan guys, nilagyan natin siya ng Reno guys. Lutuin natin ng maigi guys. Yan guys, tapos na tayo magluto guys. Yan ang ating menu sa umagang ito guys. Sana masuportahan ninyo ang aking YouTube channel at magustuhan ninyo. Mag-like po kayo at mag-subscribe sa aking YouTube channel. At mag-ingat po kayo sa lahat ng inyong gawain, sa lahat ng inyong paglalakbay. Maraming maraming salamat and God bless you all. Yan ang ating mga menu sa umagang ito guys. Mga prutas natin guys. Maraming salamat. Mag-subscribe po kayo, brother and sister in Christ. Salamat po ng marami. God bless you all.